So, ayan mga kamaster, happy Sunday. Ayan. Habang mainit na mga kamaster, ayan, mainit na po. Pagkatapos ng bagyo, ayan, meron tayong bumili. Worth of 48,000 mga kamaster, Kevler brand. Tinitesting na po natin yan, no? Yung mga datingan natin pagdating ng init. Yan. Ayan. So, sound check na natin to mga kamaster. Stay tuned. So, ayan po yung music natin mga kamaster. Timplahin muna natin ng konti. Yan po yung tunog ng Kevler po lahat. Passive na 12 inches, CLX12. Tapos, isang power amp 400 watts RMS. Tapos, 8 channel na mixer. Isang 15 band equalizer mga kamaster. Worth of 48,000. Ayan po. Naririnig niyo po yung tunog.
Who chases.
Ang kagandahan nitong mixer mga kamaster, no? Nandito na yung effects niya. Digital na siya. Makikita nyo na yung effects. Nandito po yung mga effects niya makikita. Mamimili lang po kayo dyan sa mga effects. May USB na po din yan. May Bluetooth. Tapos 8 channel na po yan. Yung lagayan po niya ng microphone po, universal na po yan. Pwedeng XLR, pwedeng PL. Yan po, yung tunog. Tapos yung equalizer naman po niya, 215 sub. May sub out na po yan mga kamaster. Kahit wala kang crossover, kung meron kang power amp, may power amp ka pang isa papunta sa bass, pwede nyo na po siya idaan dito. Kaso mono lang po siya. Kevler po yan na EQ215 sub. Meron na po yan, ano, meron na po yung sub out. Ang speaker po, ang equalizer po natin mga kamaster, ang presyo nito aabot po ata siya ng 3.8 something. Yan. Yung Kevler na 215 sub, 3.8 something na po yung price niya. Yung Mate 8 natin mga kamaster, worth of, yung Mate 8 natin mga kamaster, 7,000 po yan. Ayan. 8 channel po. May effects na digital. Tapos yung TX400 natin na power amp na Kevler, worth of 17,000 mga kamaster. 400 watt RMS. Tapos yung passive natin na CLX12 yan. Nakikita nyo po yung watts niya, 700 watts. 13.7 po ang isang pair. Pares po, 13.7. So ayan po yung tunog.
Tsaka itong Kevler na to mga kamaster, napakaganda na po ng ano nito. Napakaganda na po ng mic. Ayan, yung naririnig niyo po. Hello, mic check, testing. Maganda na po yung effects. Meron na po siyang reverb. Hello, mic check, testing. Ayan. Maganda po yung effects niya. Clear, loud and clear ang tunog mga kamaster. So, isang set po yan. Worth of 48,000. Pag pumunta ka dito, may bawas pa. So, ayan. Mag-focus muna tayo sa sound check natin mga kamaster. Alright.
DJ7 Remix.
Ito lang po tayo mga kamaster, Magostronic. Ayan. 12 inches lang po yung speaker natin dyan mga kamaster, 12 inches.
Will chase us
Yan pala yung bumili si boss. Shoutout kay boss. Yan. Ayan. Mainit ng panahon mga kamaster. Ayan na, lumabas na si Haring Araw. Ayan. Wala na tayong ulap. Sana tuloy-tuloy na mga kamaster. Ayan, palitan muna natin ng music. Muna tayo. 400 watts RMS yung power amp mga kamaster ha.
Hindi na tayo magpakita ng mukha. Uulitin ko mga kamaster, yung mixer natin, Mate 8, Kevler, latest model, 8 channel.
Here John
7,000 po yan mga kamaster.
Gerde and DJ7 Remix.
Yung EQ 215 sub natin, 3,800 mga kamaster. Yung power amp natin na TX400, nagkakahalaga po siya ng 17,000. Yung speaker natin, isang pair, 13,700 mga kamaster, CLX12. So ayan, for the last time, for the last chance mga kamaster, lakas-lakasan natin.
DJ7 Remix.